Bahagi ng highway sa Yunlin, alas lima ng umaga, ika-negatibo labing-anim na, nagkaroon ng malubhang aksidente. Dumating ang ambulansya, isang lalaki ang nahiga sa labas na lane, ulo niya ay sugatan, walang galaw. Lumipat sa inner lane, dalawang sasakyan ang nagbanggaan, may isang nakalagay na natumba sa labas. Lugar ng aksidente sa Highway one, Yunlin, alas lima ng umaga, ika-negatibo labing-anim na, isang labing siyam anyos na lalaki na may apelyidong Tsai, nagmamaneho dito, biglang nawala ng kontrol, bumangga sa labas at tumilapon. Pasahero sa likod na labing siyam anyos ay namatay agad, dalawang sasakyan pa ang sumalpok, kabuang isa patay, lima sugatan.
Si Tsai ay nagmamaneho sa gitnang lane, dahil sa hindi malinaw na dahilan, bumangga sa labas, natumba sa labas na lane at shoulder, pasahero sa likod kaliwa ay nailabas ng sasakyan, sa labas na lane.
Dahil sa aksidente, sinakop ang dalawang lane, isang oras ang pagsasara ng lane, nakaayos na ang trapiko, may alak o ibang dahilan ng aksidente, patuloy na iniimbestigahan ng pulisya.
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHO T V.